Ang kwento ni Haring David. Sa isang malayong lupain noong unang panahon, may isang batang pastol na nagngangalang David. Isa siyang simpleng binata na nag-aalaga ng mga tupa sa malawak na kabundukan ng Israel. Tahimik ang kanyang buhay, ngunit puno ng pananampalataya. Sa bawat araw na kasama niya ang mga tupa, umaawit siya ng papuri sa Diyos at nagtitiwala na siya ang gumagabay sa bawat sandali. Isang araw, habang binabantayan ni David ang mga tupa, napansin niyang may mga panganib na dumarating. May leon na nagtangkang agawin ang isa niyang alaga, pero buong tapang niya itong hinarap. Hindi dahil sa lakas ng kanyang braso, kundi dahil sa kanyang pananalig na hindi siya pababayaan ng Diyos. At sa tulong ng Panginoon, nagawa niyang mailigtas ang tupa mula sa panganib. Mula noon, napatunayan ni David na ang puso ng isang tunay na alipin ng Diyos ay puno ng tapang at pananalig. Sa kabilang dako, ang hukbo ng Israel ay nakaharap sa matinding pagsubok. May isang higanteng mandirigma mula sa kaaway na nagngangalang Goliath. Napakalaki niya, at ang kanyang tinig ay umuugong sa bawat sigaw niya. Araw-araw niyang hinahamon ang buong Israel, ngunit walang naglalakas loob na lumaban sa kanya. Natakot ang lahat, sapagkat tila imposibleng talunin ang isang mandirigmang tulad niya. Nang dumating si David upang dalawin ang kanyang mga kapatid na sundalo, narinig niya ang hamon ng higante. Nakita niya ang takot sa mga tao, pero hindi ito kumapit sa kanyang puso. Para kay David, ang totoo at pinakamalaking lakas ay nagmumula sa Diyos. Kaya't nagtataka ang lahat nang lumapit siya sa hari at nag-alok na siya mismo ang lalaban kay Goliath. Isang batang pastol laban sa isang mandirigmang sanay sa digmaan. Tinangka ng iba na pigilan siya. Sinabing siya'y bata pa at walang laban. Ngunit sa puso ni David ay may matinding tapang at pananalig. Sinabi niya na kung nailigtas siya ng Diyos mula sa leon at oso, maililigtas din siya mula sa kamay ng higante. Kaya't pinayagan siya ng hari, at ang tanging dalang sandata ni David ay tirador, ilang makikinis na bato, at isang matibay na pananalig sa Panginoon. Lumakad si David papunta sa gitna ng kapatagan. Sa bawat hakbang, ramdam niya ang bigat ng laban. Ngunit mas matatag ang tiwala niya sa Diyos.
Nang makita siya ni Goliath, tinawanan siya ng higante. Para kay Goliath, isang biro lang ang batang lumalapit sa kanya. Ngunit hindi nagpapigil si David. Sa payapang tinig, sinabi niya na ang laban ay hindi sa pagitan ng lakas ng braso, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. At sa isang iglap, inihagis ni David ang umaalong na bato mula sa kanyang tirador. Tumama ito sa noo ng higante at sa pagkahulog ni Goliath, nanalo si David sa laban na inaakalang lahat ay imposibleng mapagtagumpayan. Sa araw na iyon, nakita ng buong Israel ang kapangyarihan ng pananampalataya. Mula sa isang simpleng pastol, unti-unting nakilala si David bilang isang magiting na mandirigma. Ngunit higit pa sa tapang, kilala siya sa pagkakaroon ng pusong malapit sa Diyos. Mahilig siyang umawit at sumulat ng mga awit ng papuri, mga salitang nagpapakita ng kanyang tunay na damdamin at pananampalataya. Sa bawat tagumpay, lagi niyang ibinabalik ang papuri sa Panginoon. Sa pagdaan ng panahon, itinalaga siya bilang hari ng Israel. Isa itong malaking responsibilidad. At tulad ng bawat tao, nagkaroon siya ng mga pagkakamali at mabibigat na pagsubok. May mga panahon ng labanan, may mga panahong nasaktan niya ang Diyos, ngunit lagi siyang bumabalik sa Kanya ng may pagsisisi at pagpapakumbaba. Ito ang nagpatunay kung bakit siya tinawag na tao ayon sa puso ng Diyos. Bilang hari, pinangunahan ni David ang Israel ng may tapang, karunungan at pag-asa. Minahal niya ang kanyang bayan at ginabayan sila ng may malasakit. Tinuruan niyang marami tungkol sa kahalagahan ng pananampalataya, pag-asa at pagpapatawad. At kahit na may mga pagkakamali siya, nanatili ang puso niya sa Diyos. Ang kanyang buhay ay naging patunay na kahit ang isang simpleng pastol ay maaring gamitin ng Diyos para sa dakilang layunin. Hindi kailangan ng malaking lakas para magtagumpay, kundi isang pusong nagtitiwala sa Panginoon. Hanggang ngayon, ang pangalan ni Haring David ay tumatatak sa kasaysayan bilang mandirigmang tinalo ang higante, hari ng Israel, at manunulat ng mga awit na nagbibigay lakas sa milyong-milyong tao sa buong mundo. Isa siyang huwaran ng pananampalataya, tapang, at tunay na pagtitiwala sa Diyos. At dito nagtatapos ang ating kwento. Ang alaala ni Haring David ay nagpapaalala sa ating lahat na sa bawat hamon, gaano man ito kalaki, may Diyos na kasama natin. At kung siya ang ating lakas, walang higante ang hindi kayang talunin.